I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na talagang kinikilig ngayon ng mga babli sa Skydome na talagang dumating nga ito ang ating Donny Pangilinan para suportahan ang kanyang girlfriend na si Belle Mariano. Kaya naman talagang hiyawan nga ang mga bablis, lalong-lalo na nga nang kumanta na itong ating Belle. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil grabe nga talaga ang ngiti ni Nato nang kumaway na nga sa kanya itong ating Belle Mariano. Kitang-kita nga dyan ang pagbawi nga ng kaway ng ating Donny Pangilinan. At tingnan nyo naman ito si Kuya R J, proud nga sa kanyang pinsan na talaga namang kinikilig nga rin sa ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento, pinag-uusapan na dahil marami pa talaga tayong mga aabangan sa bawat kaganapan ngayon sa album launch ng ating Belle Mariano. Kaya stay tuned for more updates.